Balita naman sa lalawigan. Nananatiling mailap si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy kasunod ng arrest order laban sa kanya. Kahapon, pinuntahan ng News five ang ilan sa mga lugar na posibleng kinaroroonan ng pastor. Kabilang na po dyan ang Prayer Mountain na ipinatayo ni Quiboloy sa May Tamayong. Pero ayon sa aming nakausap, ilang buwan na itong hindi bukas sa publiko. Mahigpit din ang pagbabantay dito. Sinilip din ang K J C Kingdom o Kingdom kung saan idinadaos ang worship service ng grupo. Pero hindi rin pinayagang makapasok ang News five. Maya't maya ring kinukuhanan ng video at litrato ng mga taga doon ang News five team. Nitong Martes nang ilabas ng Senado ang arrest order laban kay Quiboloy para sagutin ang mga alegasyon ng pang-aabuso. Pero hindi pa ito nakararating sa Davao. Ayon sa Regional Police Office eleven, hindi gaya ng mga inilalabas ng korte, hindi raw sila magsisilbi ng arrest order laban sa pastor.
Balak ng Philippine Animal Welfare Society o PAWS na maghain ng mga reklamo laban sa lalaking pumatay umano sa asong si Killua sa Bato, Camarines Sur. Sa isang pahayag, plano ng PAWS na gamitin ang mga affidavit na isinumite ni Vina Rachel Arazas laban sa suspect. March seventeen nang unang maiulat na nawawala ang asong si Killua. Patay na siya nang matagpuan ng kanyang amo. Giit naman ng suspect, naging agresibo at nangagat si Killua kaya tama lang daw ang ginawa niya. Sa kabila nito, naniniwala ang PAWS na may nangyaring paglabag sa Animal Welfare Act. Lalo pat nakuna ng suspect na siya ang humahabol sa aso.
Isa naman ang patay habang isang sugatan matapos tambangan ng isang pamilya sa Antipolo, Rizal. Dead on the spot ang driver habang sugatan ang kanyang misis. Swerte namang hindi natamaan ang sampung taong gulang nilang anak. Sa C C T V footage sa lugar, nahagip pang pamamaril sa mga biktima na sakay noon ng kanilang kotse. Mabilis namang tumakas sa mga salarin na sakay ng isang motor. Blanko pa ang mga otoridad sa motibo sa likod ng krimen. Sinusuyod naman na nila ang C C T V sa lugar sa pag-asang matukoy ang pagkakakilanlan ng mga salarin.
Sa Quezon City, natagpuan ang batang babae na nawala sa Angeles, Pampanga. Sa presinto sa Novaliches, inabutan ng kanyang lola ang apo. Natagpuan si Ali na namamalimos at nanghihingi ng pagkain sa barangay Santo Domingo. Apat na araw na wala ang bata matapos siyang tangayin ng isang lalaki sa MacArthur Highway. Kasama ng bata ang lalaking tumangay sa kanya. Isang concerned citizen ang nagsumbong sa mga tanod. Namukhaan kasi ng babae ang bata matapos mapanood ito sa balita. Depensa ng suspect, nagmagandang loob lang siya at binabantayan lang niya ang bata. Desidido ang pamilya ng biktima na magsampa ng kaso laban sa suspect.
Nagulantang ang mga magnanakaw nang biglang may nagsalita sa C C T V nang nilooban nilang bahay sa Naga, Camarines Sur.
Sa kuha po ng C C T V mula sa viral na Facebook post, kita ang pagpasok ng dalawang kawatan sa target nitong bahay. Sa kuha ng C C T V mula sa viral na Facebook post nga, isang lalaki ang nag-ikot sa first floor habang dumiretso sa hagdanan ng kasamahan nito. Pero bago pa sila makapagnakaw, bigla silang may narinig na boses.
Hmm.
So yung C C T V ng may-ari, may audio. Oo, may ano rin pala yun, ano? May pros din pala yun, in fairness.
Pwede.
Kasi nga naman kung walang audio, nakikita mo lang na ninanakawan na yung bahay mo, wala kang magagawa.
Mm.
Pero kung may ganyan ka sa bahay mo, pwede kang, pwede kang manita-nita.
Masisita mo.
Dahu, dahu, gagawa nyo dyan, gagawa nyo dyan.
Mm.
<laughs> Akala ko yung narinig nga nilang boses, boses ni Kuya eh. Housemates, anong ginagawa nyo dyan?
Oo.
<laughs> Buti na lang po hindi natuloy yung pagnanakaw. Uso po talaga yan ngayon, lalo alam ng mga kawatan nasa bakasyon ang karamihan.
Oo.
Napatakbo nga mga kawatan at dali-daling tumakas sa mga ito. Nagkataong isa palang combat engineer ng militar sa Amerika ang may hari po ng bahay.
Uy.
Ah, kaya pala ganun yung boses, ano?
Kaya pala, eh.
Live niyang napapanood ang nangyayari dahil konektado sa internet ang mga C C T V sa bahay. Inaalam na ng mga otoridad kung sino ang dalawang magnanakaw.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.